Tatlong putol pala. May bituka ka dyan? Bituka ka?
Nakadalawa na akong taas kay Misa.
Iyan mo na lang yung ano niyan, yung Oo, kasi ipapakuluan ko dun sa Oo.
Ito ha. Sama ko na.
Papakuluan ko dun sa ano. Tayo ng isda, mga kapit, mga ka-idol. Ayan. Ito na, mga idol, linuluto na yung binili kanina na tilapia. Ayan, oh. Oh, hindi na pala nakita yung pag, ano, linis. Ayan.
Linis naman yun.
Papaksiwin na lang natin na. Ayan, si Ka-BFF nagpapaksiw.
Shout out.
Pa-subscribe pala sa channel na, Ka-BFF Vlog 1979. Ayan.
Ayan oh. Masipag yung magluto. Ayan.
Wala na panluto.
Wala lang panluto.
Mga idol, bigyan, i-share mo sa akin yung ano, yung lulutuin ko kung meron. Request mo lang sa akin.
Ayan.
Pabor sa akin yan. Para gusto ko, more knowledge. Ganon. Yan, daming ano lang.
Hello. Aha, swabe na ito. Swabe mga idol. Paksiw na naman pang malupitan, oh. Ayan, oh.
All the wings of love.
Paksiw. Paksiw na may sabaw-sabaw. Ah! Yan talaga ang gusto ko, yung may sabaw-sabaw. Sinadya ko talaga yan. Ayan, mga idol, oh. Oho, yan na mga idol, ayan. Idol, ayan. Mas teka, may nagtatawag dito isda. Teka, saglit.
Plastic luma to.
Ha?
Plastic luma, tatakip ko lang sa timbangan.
Naku, sayang yung ano.
Tatakip ko lang dyan, oh, dito.
Sayang yung bangus, ha. Hingi daw si Bossing ng plastic. Oh.
Yun, thank you.
Oo, kasi nakabili na ako kanina isda. Naunahan kanina, akin na yan. Akin na yung luma. Ayan yung plastic.
Ha?
Ay, sige.
Thank you.
Yun. Yung san...
Nakakuha ka na?
Oo.
Yan na, oh.
Ala. Parang wala na yatang gas, ha. Ayan na mga idol, eh. Sarap talaga niyan. Ayan. Sarap. Ah. Ang sarap. Ah. Okay, mamaya naman mga idol. Kakain kami mamaya. Okay, thank you. Mga idol. Ayan, luto na. Ayan o.
Ito daw. Ibubos talaga ni Rich.
Kain na tayo, kain na.
Thank you, Mitch.
Kain tayo, kain na.
Daming kanin.
Kain tayo, kaon.
Kain na po mga kabibi. Good morning. Tanghalian na pala ito eh. Yan ulam natin. Paksiw na tilapia din yung ganito ko kanin.
Dumami yung naging ano natin, yung kanin kasi tumaas siya. Kain tayo ng malupitan mga idol.
Kain po mga kabibi. Ulam. Bangus.
Ayan oh.
Ah, paksiw na tilapia. Ulam kagabi. Ayun ang kanin niya kabibi. Salamat, Lord.
Kain. Ay, thank you, Lord.
Kain tayo.
Kain. Ang ano namin, oh. Ito lang, oh. Ay, Lazada yan. <laughs> Ito lang. Binigay yung ano. Salamat, thank you, Lord, sa lahat. Sa pagkainan, thank you sa lahat, sa lahat. Salamat. Kain na po mga kabibi. Good morning. Tanghalian na pala ito eh.
Kain.
Ayan, ulam.
Tapos na tayo. Tama ka dyan.
Masarap yung madadami. Thank you, Lord, sa kanin. Sa lahat. Nakakasurvive pa rin.
Kanin ka pa?
Huwag mo tanungin. <laughs> Kung hindi, joke lang. Ano lang ako, kumakain pa. Marami pa naman. Ikaw, wala. Kumain ka pa.
Kanin pa ko sige. Parang lugaw. Jai, kain na Jai.
Tulog pa yun.
Alas 2 yan nakain. Alas 2 na kain. Ganun ang mga bata ngayon. Dati, mga kapanahonan ko, kailangan maaga gising.
Panahon mo nga eh. Di ba? Mga kabibi.
Kailangan maglampaso. Maglampaso ba?
Ah!
Ano?
Isa pa. Sarap ng paksiw mga kabibi.
Bye. Salamat.
Wala tayo sa topic. Mga noon kasi, mga bata, paggising mo,
Maglalampaso.
maglampaso, punasan yung mga dingding. Yun ang gawain talaga.
Sahig, walis.
Tapos yung unan, kailangan maayos yan.
Sa kapaligiran.
Ngayon wala, mga bata.
Tatayo na lang. More ano, more computer, ganun.
Tapos mag-igib. Tapos pag tapos ka ng gawain ng bahay, pwede ka na maglaro. Basta tapos na yung trabaho. Tapos na mag-igib. Ano pa nun yan? Lahog yung kawayan na may buko. Dahil wala pambili ng container.
At least may inigiban, ano.
Doon pa, bundok yan. Lahog, kung tawagin, lahog. Lahog.
Ano sa'yo, Margin sa'yo?
Hmm?
Di ba nag-text sa'yo si Margin?
Nasabi mo na. Sabi.
Ay, hindi pa.
Pag-reply. Ah, hindi ka pa. Kawawa! Kawawa! Manguta ka na ha. Inutakan mo kami. Lalo ako. Tumabi ka sa akin na alam no yung palabas na yung magpapaligo sa'yo. <laughs> Amazing ikaw talaga. Thank you, Lord.
Saan ito? Mahaba. Thank you, thank you, thank you.